Ayan guys, nakuha na natin yung bagong plaka. Ayan. Para sa motor natin. Tapos ito yung sticker. Ito pala guys, ano, ididikit. Ito ididikit dito. So tara. Ano natin. So ito yun siya guys, ganyan. Tapos ito may tupi yan siya, ganyan eh. Yan. Tapos medyo anuhin mo to siya, i-bend mo lang. Parang ganyan. Yan, para lang yan, para lumabas. Yan, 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 ganyan. Tapos hanggang kalahati, may ano din yan, may pangtupi din yan dyan. Yan, matutupi din siya kalahati. Iwasan nyo lang guys na hawakan tong sticker. Madumi yung kamay ko kasi nag ano ako ng kadena. Tapos itatapat yan siya dito. Yan, ganyan. Yan. Tapos unti-untiin mo ulit ganyan. Tanggalin mo ulit. Dahan-dahan lang. Alalay lang. Yan. Yan, tanggalin natin. Yan. Dahan-dahan lang guys. Yun. So nagdikit na silang dalawa. Yan. Yan, yun lang. Tapos idikit mo na dito sa headlight. Tapos ayan guys, ito na yung sticker natin. So ididikit natin siya dito banda sa ano, ito headlight. Baka dito kasi flat. Yan. So ayan na guys, nilagay na natin dito. Hindi ko lang siya ginanon kasi medyo curve kasi ito. Hindi siya lalapat eh, kaya dito na lang. Medyo nasa ilalim siya ng headlight. Tsaka liit lang ng headlight natin. So yun lang. Alright.